Hagonoy. Isang uri ng damo na matatagpuan kung saan saang lugar, subalit pinuputol at sinusunog lamang. Ito ay dahil sa di natin alam ang mga benepisyo nitong taglay. Isa-isahin natin ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. Hagonoy o Chromolaena odorata. Ang mga dahon nito ay naglalabas ng masangsang na amoy kapag dinudurog, ngunit napag-alaman sa mga pag-aaral na ito ay may taglay na antimicrobial, antioxidant, anti-inflammatory, anti-cancer, anti-anemic, hypoglycemic, hypolipidemic at insecticidal. Nagpapagaling ito sa mga sakit na uric acid, pigsa, pantal, sugat at mga galos, o mga maliliit na botlig sa balat. Gamot din sa sipon at ubo, mahusay din ito sa kidney at diabetes, kaya huwag mo itong putulin, baka ito na ang lunas sa taglay mong karamdaman. Magdikdik ng mga dahon nito, kunin ang katas at inumin ang katas kapag merong uric acid, diabetes, sakit sa kidney, sipon at ubo.